Ano yung tunog na yun? Ala, ano yung tunog na yun, bro?
Ano pagkrus mo?
Uy, bulalakaw! Bulalakaw, bro! Ayun, bro! Bulalakaw! Dun! Nandun! Ay, yung bato! Yung bato! Uy, uy, lala, lala.
Wala, sigang bato bro, no?
Ayun.
Ano mga kabulsa, hanap ko namin yung uh, tumutunog na
So, yun mga ka-explore, no? Sa kakasunod namin doon sa sasakyan ng mga alien yata, ayan, o U F O. Ah, di namin sure. So, napunta kami dito sa kabilang ah, bundok. Ah, ito, napakasukal dito kasi ah, sina, ah, sinundan namin yung ah, sinasabi namin kanina na nandun yung sasakyan sa may ah, likuran ng ma- malawak na kawayanan. So, napunta kami dito. So, nandito na kami. So, sinusundan namin pero kanina pa kami nakatambay dito mga, mga ka-explore, pero natahimik pa rin yung paligid, no. Pero dahil nandito na tayo, uh, wala tayong ibang gagawin kundi magmasid sa paligid kung makikita ba natin talaga dito, kasi dito talaga sa tingin namin nagpunta. So nandun na si Mang Kiting sa unahan. So yan, uh, iikot muna natin yung camera sa paligid mga ka-explore para makita. Doon si Mang Kiting sa gilid. So yan. Doon naman sa itaas. Puro kawayan talaga dito mga ka-explore. Hindi mo makikita yung langit dito. Natatakpan talaga ng kawayan. Napakakapal po. Puro kawayan po. So dito. Iba-iba yung mga boses nila, para mga robot. Para mga robot.
kapag ganito lang tayo kataas, hindi tayo maproblema. Doon, nandun na tayo. Di ba?
Ano, hindi na hindi, talaga yung, yung sinasabi namin kanina mga ka-explore na hindi talaga makita yung ano nila. Ma ano namin pero sa kamera hindi ma makita talaga dahil napakakapal po. Nandun po kasi kami, kami doon sa kabila.
Hmm.
So hindi na hindi maano ng kamera yung ilaw ng sinasakyan nila.
Kaya, kaya, kaya nga eh. Natabunan ng kapag ganito lang tayo kataas, walang problema.
Napakakapal talaga. Hindi mo makikita yung langit dito. Pero uh, wala po tayo sa impyerno. Kahit walang langit dito.
Wala tayo sa impyerno. Uh,
Wala tayo sa,
nandito tayo sa purgatorio. Ah, purgatorio. Ano ba ito?
tama ba? May, may salita bang impyerno talaga?
Meron eh.
Meron?
Meron talagang salita ng impyerno bro.
Impyerno pala yun, impyerno.
Hmm.
Ano pala yung salitang yun? Salitang, ano ba yung salita na yun? Latin ba yun? Lamok. Lamok.
So, ganito bro, uh, halughugin natin dito. Uh, pero kung wala na talaga tayong makita, wala tayong magagawa, uuwi talaga tayo.
Uwi na tayo.
Kasi masasayang yung oras natin dito.
Ano lang tayo? Mag, ano? Habang naglalakad, nagmamasid sa paligid.
Bro, kung makita natin yung U F O at alien bro, baka tayo yung kauna-unahang uh, ano bro.
Oh, kita una ang ka kita.
Yung ma, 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 ano talaga ba, makita talaga at ma-record natin. Makita ng alien bro kung pag nagkataon, no?
Oo nga.
Kasi yung ano pa lang natin ay naririnig pa lang. Gusto ko talaga mangyari bro, ma- ma-video talaga natin.
Kaya nga yung ano ko kasi kahit sobrang sukal, kahit ano, hindi natin iniisip na masugatan tayo, basta makikita lang natin. Pero parang ano eh, hindi tayo mak- hindi makita talaga.
Ang tanong niyan bro, uh, nagpapakita ba talaga yun sa tao? O, o nakikita ba talaga sila?
Ha? Parang hindi bro, kasi sa ano lang, sa salida ko, nakikita ko. Sa, sa pelikula mayroon.
Sa, sa, sa pelikula no, mayroon nakikita, pero sa totoong buhay wala talaga tayong makikita.
Wala. Pero yung parang kamukha lang dito, sa, parang alien, na, nakikita tayo.
Parang alien. May makasalubong kang taong parang alien.
Ayun, ang alien, ayun.
<laughs> Oh, ito. Ah, pagtiyagaan natin to na i-explore, wow, baka sa nagbabaka sakali tayo makita natin, ma-video natin, di. Ano to? Bot bot. <laughs>
Sinabi mo comment, bot bot.
Meron namang magko-comment, bot bot ninyo.
Hindi lang bro, okay lang.
Ayos lang yan.
Walang problema dyan bro.
Basta nanonood kayo. Ayos lang yan.
Support lang, support lang kayo mga ka-idol.
So, ang problema nito ngayon bro, baka di natin, baka uuwi tayo ngayon.
Kasi hindi naman tayo.
Parang wala namang, napakatahimik naman dito.
So, walang, walang problema sa amin na ano, sasabihin na makikita.
So, walang bakas dito ng kahit elemento, parang hindi namin nararamdaman dito.
Hindi naman tayo sikat. Hindi naman tayo ay uh, isang maliit na vlogger lang po.
Lala, bro, bro, lala.
Ano yan?
Ay, ayan na naman yung mga nag-uusap, oh.
Wala. Meron na naman bro. Hindi ko,
Parang mga robot talaga, oh.
hindi ko talaga maintindihan.
Parang mga robot talaga. Saan kaya banda yan?
Ano nga sabi? Parang nasa paligid ng bro. Parang hindi makikita to ah. Sa taas bro.
Humina yung boses nila.
Wala nga.
Sobrang hina bro.
Ayun. Ayun, wala na.
Ayun.
Nako, baka mangyari na naman yung nangyari kanina bro, na pagkawala ng boses ni, nila, biglang lumipad yung napakaingay na sasakyan nila na parang parang kumilab lang sa langit bro.
Ano? Wala.
So yun yung paghandaan natin. Baka maano tayo.
Sa taas yung kamera natin.
Baka matimingan natin ba yung paglipad, matimingan natin yung paglipad, makuha sa kamera. Yun yung pinaka-importante sa akin bro.
Kaya nga.
Ma ano natin ba? Mapatunayan talaga bro na meron.
Meron.
Yung makita talaga sa kamera. Kasi kapag puro lang ano natin, uh, ano lang kasi yun ba? Uh, uh, inaakala natin na ganun, pero mas mabuti na ma-video talaga. Ano, abante tayo konti. Nawala yung ano nila, nawala yung mga boses.
Wala na mga kadol. Ito ang langit mga kadol.
Napakatahimik talaga ro. Walang ka sinyalis-sinyalis. Parang pababa na tayo sa ilog bro. Umiingay na yung tubig. Tingnan natin sa likuran. Namimiss ko na mag ano bro, mamana ng isda.
Uh, may magandang ibon mga kadol.
Anong ibon yan? Wala, may ibon nga. Yan. Anong ibon yan bro? Baka kuwi na naman yan ha?
Hmm.
Hindi no?
Hmm.
Ganda ng kulay niya oh, ng ibon.
Yung kulay. Nag-iisa lang siya, kawawa naman.
Natutulog, huwag natin gambalain. Magpapahinga sila.
Nandiyan ba kaya yung paniki bro?
Wala na bro.
Wala na. Hmm, ingat ka bro. Kaya madulas ka na naman.
Yan, tayo mga kadol.
Ito yung hindi maganda sa ilog bro. Maingay.
Kaya
Maingay talaga siya. Pasensya na po kayo. Kapag nandito kami sa may bandang ilog, maingay yung uh, camera, yung video. So yun, nawala na yung boses ng na parang mga robot.
uy, nagkuratan ako eh.
O yun. Ano yun?
Sorry.
Paniki. Baka, baka ano doon yun pupunta bro. Hala bro, parang uulan bro.
Hmm. Parang tumutulo kasi.
Hala bro. Parang dumidilim yung kalangitan bro.
Umulan.
Eh, eh, hindi naman sa hindi natin talaga nakikita yung ano no. Kasi
Bro.
parang parang ang itim-itim ng kalangitan bro. Hindi lang maano dito. Di doon sa ma, doon oh, yung may mga masisilip nating ano. Parang baka uulan ngayon bro. Parang may uh, itim na pangan uh, pa ala uh, ano ba?
Parating.
Ulap-ulap. Sige, baba tayo bro.
Parang, parang meron ako napansin dyan ba?
Ha? Ano yan?
Pero biglang siyang kumilab.
May kumilab dyan?
Hmm.
Ilaw ba?
Parang hindi. Siguro malaking ibon. So,
Sige, baba tayo kasi umuulan na.
mga kadol, mga parang may malaking gamit ito.
Oh, kung hindi na namin marinig yung parang mga robot na nag-uusap, uh, uwi na po kami.
May malaking maitim itong ulap, no? Mga kadol. So, siguro ah uh, ito ito wala kahit ito bigla kasi nawala yung ano, yung parang robot na salita.
Ano yung tunog na yun? Ala, ano yung tunog na yun bro?
Ano, paglos mo!
Uy, bulalakaw! Bulalakaw bro! Baka matap! Ah! Ayun bro! Bulalakaw! Dun! Nandun! Yan bro! Biglang bumagsak yung bulalakaw bro!
Ano kasi bumagsak? Bumagsak mga kadol.
Saan banda yun?
Ingatan natin.
Ha?
Nandito lang yun bro. Hanapin natin. Ah, andun. Andun bro.
Hala.
Yan. Bro.
Ano bro?
Nandito bro.
Oh, bumagsak dito.
Ayun na. Nandyan dyan.
Mati bro. Ha. Dito mga kadol bumagsak.
Ah, nandito bro. Ah, yan yung bulalakaw bro. Ah, bro. Nandito yung bumagsak bro.
Saan? Hello.
Ah,
Mga kadol.
ayan yung bato. Yung bato. Uy, uy, lala, lala.
Wala, nagsiga ang bato bro, no?
Ayun.
Nagsiga bro, wala.
Yan yung mga bro. Uy.
Madod.
Ano? Ano?
Bro, ano bro?
Uy, uy, uy. Lala. Bro, ang daming alien bro. Ang daming alien. Takbo.